Alright mga boss, isa pong mapagpalang araw sa ating lahat. At welcome ulit sa aking munting channel. Panibagong araw, panibagong vlog tayo mga boss. At happy Tuesday everyone sa ika-4 ng Pebrero. So, nasa biyahe na tayo mga boss. At lapit na tayo sa open canal. Nandito na tayo sa General Trias, Cavite. So dito na ako nag-open ng camera mga boss para makatipid ako sa battery. Kaya ngayon ko lang inopen yung aking camera. Alright, so mapasok na tayo mga boss sa trabaho. At medyo nagmamadali tayo ngayon mga boss dahil tinanghali tayo ng alis ng bahay. Kasi naubusan ako ng gasol. Kaya natagalan magluto ng ulam. Dahil sa ulingan tayo nagprito ang ating inulam kaninang umaga. Pero okay naman at hindi tayo malilit. Kaya magmamadali tayo. At ayan na mga boss, nandito na tayo sa open canal. Ayan. So hindi lang tayo makakanan kagad kasi mayroong kotse. Baka maipit tayo. Kaya safe trip po sa lahat nating mga motorista, lalo na sa mga driver, mga riders. Huwag po tayo singit basta-basta. Kasi mahirap na pag nasagi, lalo na pag nakamotor tayo. Dalawa lang ang gulong. Kaya pag nasagi, nako. Kaya ingat-ingat po ang lahat mga boss. At ayan, nandito na tayo, dire-diretso lang tayo. At sa mga solid viewers dyan, shout out sa inyong lahat. Ingat din po kayo. Sa mga supporters, followers, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa aking video. Sana ay dumami na ang ating mga viewers. Alright. So, dito na tayo sa ano, malapit sa Imus mga boss. Yan.
Ayan. So dito mga boss, malaki yung kalsada. Malawak na malawak dito kasi magkakaroon ng SM dito mga boss eh. Ayan o, yung construction o sa kaliwa. SM yan mga boss. SM Riverside. Riverside ata yan o River Park. Basta gano'n. May river. Kasi malapit po sa ilog yan mga boss eh. May ilog po dun sa unahan na malaki. Yung dinaanan ng tulay ng ano, ng Calax. Ayan. Diyan po yung Calax mga boss. Dadaan din po yung Calax dyan eh, sa along open canal. Ayan, ginagawa pa lang ngayon. So ayan o, napakabilis na natin dyan mga boss. Rinaratrat ko na. Overtake na ng overtake kasi malilit na. Kaya, pero ingat pa rin tayo. Mag-iingat pa rin ako dyan mga boss. Ayan. So yung P6 mga boss, oh, talagang napakatuloy, no? Palibasa, 150cc mga boss. Ayan oh, iniwanan tayo. Pinalikabukan lang ako mga boss. Ayan, so rat-rat na rat-rat tayo dyan. Sige. Banat lang. Ayan. So ayan. Malapit na tayo sa Malagasang. Kung saan gawa na yung flyover mga boss. So doon tayo dadaan sa flyover para di na tayo ma-traffic doon sa baba. Ayan, so nasa rough road na ako dumaan mga boss, oh. Hindi pa kasi nasimento yan dyan lahat eh, kaya rough road pa eh. So ayan mga boss, nasa tulay na tayo ng Malagasang. Ayan, patawid na tayo ng ano, punta na tayo ng Aguinaldo. Right. So, hindi tayo mga-overtake dyan kasi yung truck humaharang-harang. Ayan. So, tuloy-tuloy pa rin tayo mga boss. At dito banda mga boss, medyo masikip dyan. Ayan. Ayun, mga tayong baka. Sarap ng buhay ng mga baka, pahiga-higa na lang. So ayan mga boss, oh. Oh, rinap road ko na. Dinaan ko na sa damuhan. Kasi hindi tayo makasingit eh. Ginamitan ko ng pinagbabawal na teknik mga boss. <laughs> Pero talaga para lang makalampas sa ibang mga sasakyan, kailangan tayo gumamit ng kakaibang teknik. Pinagbabawal. Ayan o, inubartikan ko na yung Hiace. Bagal-bagal eh. Ayan, dito tayo. O yan, unahan natin yung itim na kotse. Tapos yung tricycle. Ayan, so nasa likod na tayo ng Wildtrak.
Masarap bumiyahe mga boss pag maaga pa, pero matraffic na din. Pero ingat lang talaga. Kailangan talaga mag-iingat mga boss. Kasi napakadaming sasakyan, no? Talagang patintero kami, no? Hindi ako makauna sa ano, pero yan, binanatan ko, yan, nabukasan ko siya. Yan, sa Aguinaldo flyover na tayo mga boss. Bagsak natin dyan ay Daang Hari na. Yun. Oh, dito naman medyo gitgitan ng konti dahil sa ginagawang Maynilad. Yung mga Maynilad mga boss, napaka tagal magbalik ng kalsada. Ayan. Overtake tayo. Nasa kanan ang overtake natin mga boss. Doon lang kasi tayo makakasingit sa kanan eh. Sa kaliwa, di tayo pwede sumingit eh. May mga barrier. So ayan, dito. Nakikisiksik ako mga boss. Ayan, may tulay kasi. Yun, so naunahan ko na silang lahat. So dire-diretso lang tayo. At malayo-layo pa ating babiyahin. So nasa Vermosa na tayo mga boss. Vermosa na ito eh. Yung part na yan, Vermosa na yan. Yung maluwag na highway sa Daang Hari. Ayan. So, pinakpak ko lang todo dyan, no? So yan mga boss, nasa Vermosa na tayo. So yung stoplight dyan mga boss, naka-warning signal na. Pero hindi ako huminto kasi baka mas may mabilis din sa likuran ko, matumbok ako eh. Kaya di na ako huminto. Dinidiretso ko na lang mga boss. Kasi maraming na-aksidente pag biglang nag-full stop sa mga stoplight eh. Kaya hindi na ako huminto. Diretso ko na lang. Alright, so yan. Nagkagitgitan na naman kami dito. Ala, yun. So yun. Yan. Ayun, yun, yun, yun. <laughs> Grabeng hataw natin dyan mga boss. Talagang napalaban yung aking si Buddy. Wala eh, kailangan talagang magmamadali kasi malilate ang di magmamadali mga boss eh. Late na kasi ako nakaalis ng bahay. Kaya dapat talaga makakaalis ako mga boss eh, alas 6 or before 6 mga boss ng umaga para di tayo masyadong nagmamadali. At ayan, oh, di ako makasingit dyan mga boss sa truck dahil ayaw magbigay. Ayan, so binaba ko yan dito mga boss. Ayan, oh, binaba ko.
Wala siyang nagawa. Naunahan ko siya. So, ganun lang ginagawa ko mga boss pag ano, pag hindi ako makakasingit, binababa ko dun sa rough road. O, sa shoulder. Shoulder. <laughs> Shoulder. Alright. So nasa Bacoor na tayo mga boss. Ayan. Nasa Molino na tayo. Molino, Bacoor. Ayan oh. Yung flyover ng Molino mga boss oh. Tawid na tayo. Yun. So nakatawid na tayo mga boss. So yung mag-asawa na yun oh, napakatulid mo patakbo. Naka M3 din mga boss. Grabe yung tulid ng mag-asawang yun ah. Mamadali din. Siguro malilit na rin. Ayan oh. Oh. Pero naunahan ko sila kasi dito ako eh. Oh. Oh, di ba? Oh, naunahan ko sila pero overtake na naman ako dyan mga boss. Ayun oh, grabe ang tulin talaga no. Talaga nga tutulin nila. Yan, sige, hataw. Hataw talaga. Alright. Alright na alright yung ating biyahe dyan mga boss. Talagang na exercise na naman natin si body sa hatawan. Yan. So malapit na tayo sa Las Piñas. Ayan oh. Hinuli yung truck mga boss. Dahil truck ban pa kasi, maaga pa eh. Mahigpit yung mga enforcer ng Molino. So yan mga boss, nasa Las Piñas na tayo. Ayan. So dito nag slow down tayo dahil may stoplight. Pero yung nasa unahan ko, talagang pinipilit niya ang singit oh. Oh, oh, ayun, nakalusot na siya. Napakalupit. Pero tayo, di tayo singit, di tayo gagaya doon mga boss. Hintayin natin yung mago yung stoplight. Kasi mahirap na makasagi pa tayo. O yan, tumingin ako sa oras mga boss. Alas 7 na dyan pasado mga boss. Di pa tayo nakarating sa kay Bossing. So yan, go na mga boss. Dire-diretso na naman tayo. Alright. Dire-diretso lang tayo. Yun mga boss. Update ko na lang kayo pag nasa bahay na ni Bossing. Dahil medyo mahaba na ating video. Eh, sasawa na yung mga viewers natin nanonood sa ating mga video na napakahaba. Kaya Update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa bahay ni Bossing. Alright!
So yun mga boss, nakarating na tayo. At maraming salamat sa ating Panginoon at ligtas tayong nakarating dito mga boss. Kahit rush na rush yung ating biyahe. Dahil 7:38 na mga boss, oh. Dapat 7:30 tayo nandito. So okay lang. Dahil 8 pa naman yung ating time in. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng nakaabot sa dulo ng aking video. At safe trip sa lahat. I love you all. Bye.